Hey, what's up, mga mananap? Aday na life sa usa ka maestro nga way duty. Kung way happening inyong mga lives ron, kuyugi na lang mi manghabwa og tubig sa pambot. Kalimti na lang tanan ninyong kasakit kalipay inyong mga silingan ug inyong uya, basta ayaw lang gitaw ng baroto ni Tiyo. Ayaw yo. Oh, kita mo ana, bibigot. Bahalag wala gibibi basta dili lang murag naong ugot. Ayaw ugot. Sa tantong dagat naabot ra gid taon mi sa lanutan nga duol pa gyud sa ihawan, nga duol pa gyud sa dagat. Ayaw gat. Murag multi-purpose cream. Ayaw cream. Oh, shoutout kong kuya nga gabantay siyang lanot. Ayaw not. Oh, sa kung inyong nakita diha, nangita jud mi kaparkingan siyang e-bike. Laim sa kay mga itugway sa dagat yang e-bike. Ayaw bike. Oh, lantawan ang view diha. Nindot kina mga baruto diri, mga lutaw bisag way dagat. Ayaw gat. Oh, pusing-pusing sa ta sa kamera diha. Bag-o biya tang tupi. Ayaw pi. Ahak gadumot jud ko sa barber. Anak ko tupihan ko pang gwapo pang chuyins man noon. Ah, mura tag made in China ani. Ayaw ni. Oh, kanay inyo nakita diha mo na siya ibuhatanan sa silhig lanot. Kanay inyong isilhig sa inyong balay ba? Ayaw ba? O so dihan dapitan naglakaw-lakaw pa mi diha kay nangita pa mi sa baruto kay amo laging habuag tubig lagi. Ayaw gi. Kung inyo nakita dira, puno kay nasa lapok. Ayaw po. O diri nga beach ang nindot pang swimming destination kay unang layat, lapok lahat. Ayaw hat. O diha busy na kay mi kay gisugdan na mo ang tubig sa baruto aw ang baruto sa tubig ha? Ayaw ha. O diring lugar naglibog jud ko unsa akong bation kay nanimahong lanot, nanimahong lapok, nanimahong dagat. Literal na mother nature all in one. Ayaw one. Pero ang tinuod na nabalaka na jud ko kay akong tsinilas nalubong sa lapok. Di na maibot, napatay mayawyawan jud ko iguli ani ron. Ayaw ron. O sa tantaw nga hinabuha ay na mo diha, naabtan na lang jud mi og uwan. Paskang kusugo sa uwan pagkatugnaw naman jud sama sa inyong relasyon. Ayaw Sean. O samtang gawa na diha ato na dining sugdan na tong orasyon. O shout out din nilang Layaw, Joey Al Quasito, Cinco, Chabo, Buntuyan ug nilang Kanda nga ni comment pag last video. O ayaw diyo. <laughs> O sa tantong hunahuna nako nakasabot ra gyud ko nganong way mermaid diring dagata kay magkapakapa man jud sa lapok ba. Ayaw ba? Kung inyong tanawon tagatuhod ra gyud ang lapok diha, pero ato kasunahan tao tagaliog na. Ayaw na. O kung inyong tanawon, there's a lot of creatures in the sea, including sisi. O kita ka ana. O gamayng tamak di mo ana, ikaw na sunod pa ako na na. Ayaw na. O sa tantong lakaw na ko diha, napa jud ko'y nakitaan. Anak sa shell, sheldren, ayaw dren. O pagkakita na ko ana, lipay kay ko kay tawag na tuway. Lami kinakilawon. Ug wa pa mo kasuway, aw panuway mo. Ay, ayaw mo. O pagkapunit ako ana, ako din ang giugasan. Ah, lami kinakilawon, isaw sa suka, ah, samot nagisugba, ah, plastic ka sa akin. Ayaw kin. O nya tungod ato panghitabuha, aw gisugdag pamunit. Lami ra ba daw ng sudan nga fresh from the sea? Kaila kag sisi, oyster ba? Ayaw ter. Pero badiha maglibog jud ko aning mga tao kay murag hastang snail sa dagat kanon. Pero kuan jud ko kaila nang gihatag sa akong igagaw. Basta kay makaon daw. Kailan bitaw nagmakahilo kay mokirig man. Ayaw man. O ubay-ubay na jud nagsuda mo.